Hi guys, happy Saturday afternoon. Ayan. So, ako'y na biglang nagising, no? Kasi nag-live ako sa TikTok ko. Ngayon, nasa three thousand na yung badge. Okay? Biglang, ang dami ko, ang dami ko ng viewers. Biglang nag-notify sa akin. Kinakailangan ko raw i-end na yung aking live para maiwasan ang masuspende ang aking account. Kinabahan ako kasi na-detect nila na may nangyaring violation. Meron akong naging violation. Sabi ko, hindi naman ako nagmumura or anything. Wala naman akong binibitawang hindi magandang salita. Kagabi lang ako nagmura eh. <laughs> So, ganun. <laughs> Sa sobrang, sa sobrang, sa sobrang emotions ko, hindi ko na, hindi ko napigilan na magmura. Ako'y mapamura. Which is hindi ko naman talaga gawain yun. Sorry. Okay. So, na-realize ko, naisip ko, siguro yung violation ko, yung inano ko, ah, binroadcast ko sa TikTok yung aking Facebook page, yung aking YouTube channel, parang nag-promote ako. Sabi ko, i-pro-, i-follow nila ako doon sa ganito, ganon, ganon. So, ayun. Mamaya ng konti, ayun, nag-notify na sa akin si TikTok. Uh, please, uh, we det- detected na violation detected, sabing ganon. Uh, i-, you need to end this live just to avoid, uh, suspension. So, agad-agad, agad-agad ako nag-ano, nag, nag, nag-end ng, ng live ko. So, <laughs> ay, ayun, natakot ako kay TikTok. Tapos, nag-relive ako ulit. Wala na, okay na siya. Nung nag-relive ako ulit. Pero, bigla naman ako nanamlay. Kasi, yung marami kong views <laughs> nawala. Okay? Nanamlay ako. Kaya sabi ko, inantok na ako. Ayoko na. So, kaya, hindi na ako nag-ano, hindi na ako nag, nagpatuloy ng live. Sabi ko, gagawa na lang ako ng video dito sa, para sa YouTube ko. Ayun guys. So, Ayan, ayusin ko lang ha. Kasi masyadong maliwanag eh. Ayan. Medyo dark. Ayan. So, just kidding aside. So, uh, this morning, nakita nyo yung aking post sa na video, yung sa, yung actual na situation kanina sa house to house dito sa village o dito sa Mahogany. So, tulad ng sinabi ko, na-amaze ako kasi um, ako masyadong natutuwa talaga at ang sarap sumama. Alam niyo ba? Alam niyo ba yung pakiramdam, yung feeling na sumama ka doon sa, sa, sa house to house? I don't want to mention the name. Uh, violates ko naman ulit yung community standard ni, ni YouTube. So, <clears throat> kaya hanggat maaari, iniiwasan yung mga ganon, yung mga poli- political, ano, basta ganon. So, political matters. So, hanggat maaari, iniiwasan natin yan. Kasi, baka ma-violate tayo, masuspend yung account natin, which is, nag-start pa lang ako para magpalago ng account ko na, okay? So, ayun. Sabi ko nga sa inyo kanina, uh, ang sarap sumama. Alam nyo ba? Kasi, lahat ng mga tao na nag-aabang doon sa gusto nilang kandidato ay sumasama. Ang nangyayari para na nagpo-procession. Parang, parang halimbawa, dito sa kanto na to may naghintay. Bago yung mga naghintay na yun sasama doon, paghati doon sa dulo, hanggang sa dumami ng dumami ng dumami ang tao. Ganun na nangyayari sa house to house, di ba? Di ba nakakatuwa? Parang, parang ngayon ko lang na, ngayon lang ako nakasaksi ng ganong klaseng house to house. Promise. Ngayon ko lang nasaksihan yung mga ganon. Kasi, di ba usually naman, pag mga ganyan, uh, like election time, kapag mga nangangampanya, yung mga nagkakampanya, may kanya-kanyang dala na talagang tao. Sila-sila talaga ang nagka-house to house. Pero dito, sa kandidatong to, I salute you, Sir Mayor. Uh, natutuwa ako sa lahat. All barangays na pinupuntahan niya talaga, ay ganun ang nagiging senaryo. Yung uh, lahat ng mga taong nag-aabang sa kanya ay talaga namang sumasama hanggang matapos. So yun po ang sinasabing voluntaryo, no? And we don't expect na anumang mm, bayad sa amin. Kasi yun ang sinasabing tunay na boluntaryo. Yung kusang loob, yung, yung iba naman siguro kaya gustong sumama, nagmamarites lang, yung ganun. Pero ako talaga, sumasama, I'm working for that person. Kaya ako, kumbaga, gusto kong iparamdam ko sa kanya yung, uh, yung aking buong pusong pagsuporta. Okay? Ayan, may natawag lang sa akin. Wait. Inyo, may tumawag lang kasi sa akin. Kaya na-distract yung aking paggagawa ng video. Okay? So, ayan, itutuloy natin. Nasaan na ba tayo? Ah, about doon sa house to house. Sa house to house na nagtila <laughs> prosesyon. Okay? Hmm, house to house na tila prosesyon ang nangyari. Bakit ko nasabi yung ganun? Yun nga, tulad ng sinabi ko, bawat area na merong naghihintay na tao, mga tao, okay, na gustong makadaupang palad ang kandidatong ito, ay sumasama na rin. Okay? Sumasama na rin sila. Kaya ang nangyari, parang nagdumami, nang dumami, nang dumami ang sumama ng tao. So, yan po. Doon sa mga ganong senaryo po, doon natin makikita at mararamdaman ang pagmamahal ng tao doon sa kandidatong yon. Kasi ikaw ba naman sasama ka dyan kung hindi mo naman gusto? Di ba hindi? Hindi ka sasama dyan. Di ba? Ayaw mo dito sa taong to, magsasayang ka ba ng oras? Di ba hindi? Parang ano lang yan eh. Parang relasyon lang yan. Di ba? Bakit mo pag-aaksayahan ng oras ang isang tao kung hindi naman ito importante sa'yo? Ganun lang yun siya. Simple logic lang po. Halimbawa ko lang yun. Okay? Ayan, parang ayan. So, ayun guys. So, nangyari kanina, nag-ikot dito sa buong village, sa kabila, nag-ikot. So, ayun, padami ng padami ng tao. Tapos lumabas papunta na doon sa pinakanayon. So, doon sa pinakanayon, ah, hindi na ako sumama. So, I don't know what will happen na. Kasi, alam ko ganun din ang nangyari doon. Kasi, hindi naman po ako pupwede na masyado akong na-expose sa masyado maraming tao. So, kaya ganun. So, kaya dito sa village namin, sumama ako. So, ang natira doon na kasama is yung anak ko. So, Kaya yun. So, thankful ako for today. Kumbaga, uh, Saturday is fruitful day. So, masaya. Mm, sa kabila nun, ay meron ding kalungkutan. So, hindi naman po lahat ng kasayahan natin, nakangiti tayo, ay masaya na tayo. Sa kabila nun may kalungkutan. Ah. <laughs> But anyway, so yung kalungkutan na yan, just uh, set aside muna natin yan. Dapat we need to enjoy our life. No? Hindi natin kinakailangan magpakalugmok, di ba? So, whatever happens, okay lang. Yun, di ba? May problema ka man, ipagdasal mo na lang yan. Siguro, may dahilan ang Panginoon kung bakit yan nangyayari sa buhay mo. It's not too late para mag- magbago, di ba? So, thankful ako for everything. Uh, may masakit man sa iyong kalooban, masakit man tanggapin yung mga ganong pangyayari sa buhay mo. But, mananatili kang naka, matatag. So, kasi ang mga problema ay hindi yan ibibigay sa atin ng Panginoon kung hindi natin kaya. Binigay sa atin yan dahil alam ng Panginoon, you're the one strong. Uh, ikaw isa sa mga para maging mas lalo kang maging matatag sa buhay mo. Dahil alam niya na kaya mong gawin yan, kaya mong gampan, uh, kaya mo lampasan niya mga ganyang klaseng pagsubok. So, yan. That's it for today's video. Um, kaya yan natin. Okay? Walang, sabi nga sa kanta ni, sa jingle ni Mayor, uh, hindi patuloy na susulong at hindi uurong. Okay? So, napakaganda, di ba? Patuloy na susulong at hindi uurong. Mm, see? So, yan ang isa sa mga favorite lines ko doon. So, see, thank you very much guys for watching. And I hope uh, mas lalo nyo pa pong uh, subaybayan ang lahat ng aking mga videos na mga i-upload. So, thank you very much ulit. Please, uh, pa-subscribe naman guys and paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. See you guys. Thank you very much. Bye-bye.